So, bali ito yung ipapalit natin ngayon. Samahan nyo kami na ipalit ngayon ito. 25 cents ang isang bottle.
Like, comment, subscribe.
Ayan. Oh.
Please comment, like, subscribe. It's bottle.
Ano ba? Bali ito yung naipon nating mga bote ngayon. Yan. Bibilangin na po natin ngayon kung ilan at ano yung mabibili ng boteng ito. So, ulitin ko, bawat isa pala nito ay 25 cents. Kung mayroon kang apat na ganito, eh, may 1 euro ka na. So, kung i-convert mo naman, siyempre 60 pesos. Kung sa Pilipinas, ha. Siyempre, iba naman yung ano dito, cost of living eh. Makakabili ka na rin pag may 2 euro ka, makabili ka isang kilong bigas. So, ayan. At umpisahan na natin bilangin kung ilan lahat. Samahan nyo kami magbilang. Okay, let's go. You count.
Yes, one, please count.
Please.
1, 2, 3.
Okay, now we count our bottle in this. Oh, sit down, sit down, sit down.
Now we count our bottle.
Okay. 1, 2, 3, 4,
1, 2, 3, 5, 6.
7, 7, 8, 8, 5,
Because I water and then it's purple.
okay. 56, 57, only the small one. 57, 58, 59, 60, 61, 62,
Hi, you let up on all the bottle.
66, 67, 68, 69, 70, 100.
Look.
So, ayan. Naka 100 na tayo guys, 100.
And they don't go.
Wait, just wait. Kuha ko na, kunin mo yung plastic ba? So, 100 na yan. So, naka 100 na tayo. Yan. So, 100 na yan. Itong malaking supot na to. 100. So, parang 25 euro na. <laughs> Ayan. 100. Then, kuha pa na pa.
33. Okay, it's done.
Now it's clean.
So, you have to see here. We have 31 bottles.
We have a 31 bottle.
131.
131.
Come here. Ilan?
Yeah.
We have
We have 30. 100. We have 2100.
131.
This is our bottle.
How, ilan lahat yan? How many? 131.
131.
Oh, it's so many.
Like, comment, subscribe.
So, bali ito pala yung aming naipon ng mga bote at ngayon lang kami nakaipon ng ganito karami na ipapalit sa grocery. So, samahan nyo kami na ipalit itong mga boteng ito at tingnan natin kung magkano ang makukuha natin dito at pagka ilan din yung mabibili niya at makakapag-grocery na ba tayo ng medyo okay sa isang araw o ano ba. So, bali ito pala yung mga naipon na. At ulitin ko pala, bali ang isang bote ay 25 cents. So, pag may apat, so may 1 euro ka na. So, ganito po karami yan. Ngayon lang kami nakaipon ng dalawang sakong ganito karami. At kung malalaki naman yung bote, siyempre yung space ng isang tawag dito, isang garbage bag, eh siyempre hindi ganun karami. Pero pag ganito kaliliit, siyempre isipin mo marami yan. Marami makakarga yung isang garbage bag. So tara, samahan nyo kami na ipalit itong mga boteng ngayon dito. At tingnan natin. Bali yung iba pala na bote yung malalaki dito, galing sa amin mismo. Ito yung binibili naming tubig dito na siyang aming iniinom. So, ayan. Samahan nyo kami guys sa mga hindi pa po nakasubscribe sa mga video namin, ay sa YouTube channel namin, pasubscribe naman po, pasupport sa mga video namin. Supportan nyo po kami sa aming vlog, sa araw-araw po na mamumuhay dito sa ibang bansa, dito sa bansang Alemanya. So, maraming maraming salamat po. Tara! Ayan, papalit tayo ngayon. So, bali dito yung palitan ng bote. Ayan, pasok natin dyan. Hindi ko na bibidyoin dahil matagal. So, bali yan yung nakuha namin ngayon. Ayan natin lalabas dyan. Ayan. Perfect.
So, bali 33.50. Yan, may nagbintay din sa amin. Sumunod, nagpalit din. So, 33, yan, nagpapalit din siya, oh. Hindi ko na na-video kasi pang matagalan lang kasi baka tumagal pa tayo. Marami din siya, isang sako din. Ayan. So, let's go, MJ. So, dito kami nagpapalit sa grocery ito. Yan, oh. Sa labas niya mismo, tapos yan yung bilihan sa loob, papalit mo to. Pwede mong kunin pera at or pwede mong pangbayad na sa mga grocery mo. So, tara, pasok tayo. Wala yung bilihan dito sa amin. Yan. Maluwang din ito. Madalang yung walang palengke kasi dito eh. <laughs> Dito yung grocery dito. Parang so, ayan. Bali ito na. Unang binili natin, isang kilo bigas. Isang parang lemon, citrone ang tawag dito sa Germany. Ayan. Yung broccoli nila, nag-sale. So, ang isang piraso, kung sa Pilipinas siya, mas mahal. Kuha tayo ng kamote. Yeah. Bili tayo ng kamote. Yung presyo ng kamote, yan. So, ang isang kilo is parang 120 plus. Isang kilo lang yun, ha. Yung bigat ng kamote. Yes. Ito yung nabili namin ngayon. So, magbabayad tayo dun sa kaha. Yan, si MJ. Kumuha kami ng zero. <laughs>
Mabigat yan,
Kaya mabigat, MJ. May isang tubig dyan. At bali, ito yung binili namin dito. Yan. Magbabayad na tayo dito. May nauna sa amin eh. So, bali ito may kamote. May manok. Tignan natin kung magkano lahat. So, bali 29.95 ang nakuha namin. May sukli pa kami. So, bali yan yung ano namin, na pamili namin. May sukli pa na 4 euro and 20 cents and 4 cents. 24 cents.
Hello.
Bali ito yung mga nabili namin. Merong ano sa MJ, cheese, kamote, itlog, ketchup, tinapay, lemon, tubig, soft drinks, ano pa, juice na MJ. Yan. May manok pa kami, chicken wings. So bali 29 point something yung nabili. At may deposit din kami 2 euro.
Yeah.
So bali may 6 euro na sukli kung iisipin mo, may dagdag yung 4. So bali yan lahat nabili namin. Yay! You have to say like.
Yeah. Like, subscribe.
Ayan, doon na si MJ. Bumili ng ice cream. Yun yung ano rin niya na nag-ano ng bote, nagbilang ng bote. So ayan, ang dami rin namin nabili. Ang itlog, kamote. Yun na, kompleto na. Ayun si Ate MJ. Yan, masaya si MJ, may ice cream siya. MJ! Ate MJ! Oh!
Ah, guys, baby, ice cream.
It's a Peppa Pig ice cream?
Yeah, baby, ice cream.
Wait, show it me. Can I see, MJ?
Because I look.
Show it.
Because I choose one.
Wow! Okay.
Because I choose one. I see this.
Oh, so you have to say, comment, subscribe.
Comment and subscribe.
Yo, masaya na naman.
And that's all. Yeah, that's it.
Ito lang.
N G H.
Okay, let's go.
You're welcome.
Let's go. You have to sakay na, anak. Peppa Pig ice cream.
Okay.
Okay.
But I can.
Say bye-bye.
Bye-bye.
Please.
But please, let's subscribe.
Thank you. Bye-bye.
Thank you. Bye-bye.
Yeah.